Scrubber, pangkaraniwan lang ang gagamitin natin.
Oh. Panlat to kalyo, nataki atong idol.
Kahit kulugo po, tinatanggal 2 minutes.
Ayan sa idol, oh.
Ganito lang ang panglilinis ho ninyo, nakakapaglinis na ho kayo. O kaya naman, wala kang ganyan. Scrubber, kung walang scrubber, gagastos ka pa. Ito lang oh. Napakabilis na hong alisin ang kalyo. Ayan oh, gaganyan mo lang siya.
Oh.
Ayan oh. Sino may mga kulugo ha, tinatanggal ho natin dito. Ito yung pangalis ng kalyo. Eh sino bang ayaw malinis ang kanyang paa, di ba? Kung may paraan naman, kaya nga yung iba nagsasadya pa ng parlor eh. Eh pag nagpa-puts pa ka, magkano ang bayad, di ba? O ayan o, ay 500, yung 500 mo, ibili mo na lang ng ulam mo. Pag meron ka nito, eh pwede mo nang gawing negosyo.
<laughs>
Pag lamig naman, ito po yun. Kaya nga kagandahan, kadamihan po na binibili sa amin, pares na kasi ito halimbawa, pag may mga lamig ka, masakit tuhod, bewang, balakang likod, ipupunas mo lang, yan.
Oh, panglamig naman daw yan, pangtanggal ng tubig-tubig sa katawan, oh.
Pag may ubo, may sipon, may halak, lagyan mo lalamunan, dibdib at likuran. Ito po, gamot sa sinus. Ubo, sipon, halak. May sinus ka, dito lang. Inuubo ka, lagyan mo lalamunan, dibdib at likuran. Tingnan mo ninyo. Haplasan mo, pababa, one direction. Ayan o, 1, 2, ulitin natin. Ayan, ayan. Ito, importanteng matanggal yan, yung mga lamig na to. Kasi pag hindi mo natanggal yan, eh, kaya din naman hong pahihirapan yan pagdating ng araw. Ayan o. Ayan po, nagiging sanhi ng rayuma. Pag barado na yung mga maliliit na ugat natin, doon na tayo nagkakaroon ng pananakit. Na tulad ng rayuma. Ayan o, pababa. Ayan, ang dami o. Kahit ito lang, sir.
Mabiyahe si Boboy yun.
Pag wala ka niyan, kahit ito lang. Ayan o, then lagyan mo na sa nito para looking wow. Mas maganda kasi, sir, pag medyo mas matagal pa ang babad, no? Kasi dito lang, sample lang naman ho. Lagyan natin ng ganito para looking wow, looking good. Dahil ko kayo nagpunta ng parlor. Yung kabila po. Kabila na, sir.